So good morning mga paps. Dito na tayo sa spot mga paps. Ay, muhuni na dyan mga paps oh. Tsaka si Kulit pa rin yung dala natin mga paps. Ah, kukulitin na naman yan yung mga alpas mga paps. So mga paps, bago pala kami mag-hunt ni Kulit mga paps, kasi dito natin isi-sit up si Kulit mga paps, no. Yan, may humuhuni na dyan sa baba mga paps. So bago pala ako mag-hunt mga paps, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, shoutout kay Relic, uh, Rex Lilis ng Basyawan, Santa Maria, Davao Occidental. Uh, shoutout din kay Ricky Byron ng Bukidnon. Uh, shoutout din kay Kamukmuk Hunter. Uh, shoutout din kay Tatay Edgar Rex Pisia. So mga paps, no, salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps. Uh, R M Sendong Mix Vlog. So yun mga paps, no. Sa hindi pa nakapag-subscribe mga paps at hindi pa na-hit ng notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga alimokon hunting ko sa gubat mga paps. So shout out din kay ano, sa palaging nagsubaybay din sa aking channel, Kuya Glenn T V. Shout out siya bay. At sana suportahan din natin yung channel ni Kuya Glenn T V saka kay Kamukmuk Hunter. So mga paps, umpisa na nating mangulit ng alpas mga paps kasi si Kulit oh. Oh, yan. Gusto na niyang kukulitin yung alpas mga paps. So let's go mga paps. So yun mga paps, set up na natin si Kulit mga paps. Tago na ako mga paps.
So yun mga paps. Ah, nilapitan lang si Kulit mga paps, no? Napakaganda pa naman na huni mga paps. Bailan nyo na huli, huni mga paps. Nilapitan lang si Kulit dito mga paps, oh. Di talaga dumapo sa pulot mga paps. Sobrang wais na mga paps. Kasi yung boses niya paps, ah, bailan. Ang ganda ng boses nandyan sa taas mga paps, oh. Kala ko dadapo na mga paps. Yun mga paps, oh. Yan.
Galing siya sa baba dyan mga paps. Akyat siya dito. Kala ko dadapo na mga paps. Diyan mga paps sa taas. Ang ganda ng boses mga paps. Kung nahuli ko yun mga paps, hindi ko yun papakawalan mga paps. Kasi ang ganda ng huni. Sayang mga paps. So yun mga paps, tatago muna tayo mga paps.
So may lumapit pang isa mga paps, yung kurikong mga paps. So mga paps, unang huli mga paps. So yun mga paps, no. Ah, dito natin to nahuli mga paps. So dito natin to papakawalan mga paps. Okay naman yung pakpak niya mga paps, no. Wala namang problema mga paps. May nabawas lang konti pero okay pa yun mga paps. So mga paps, dito natin to nahuli. So dito natin to papakawalan mga paps. So papakawalan na natin mga paps, no. In three, two, one, pad. So yun. So yun mga paps. Ah, na-release na natin mga paps, no. So